Ayan, eh guys, so magluluto na po ako ng ginisang munggo. Ayan, so dito lang ako maggigisa sa nilutuan ko ng munggo. Ayan. So, hina, in, ano ko siya, ah, tinanggal ko siya, tapos dinurog ko guys. Kasi yan yung gusto ko sa munggo eh. Ayan, yan yung ating kalabasa at ang ating alugbati. Ayan. So, simple lang yung ating <laughs> ginisa guys. Ah, uh, kasi ako lang naman mag-isa. Tapos kung ano lang yung available. Ayan, so meron ako dito sibuyas tsaka yung aking isasahog ay tinapa. So, ayan na guys. Mag-isa na tayo ng sibuyas. So, dito lang ako nagluto sa aking electric pot, yung gaabor. Ayan. Kung gusto niyo nitong mag-order guys, meron sa TikTok. Punta lang kayo sa Marlab Shop sa TikTok ko. Ayan. Tapos click nyo lang dun yung yellow basket. Sabay ko na rin tong tinapa sa paggisa. Ayan. Ayan na guys. So yung next kong ilalagay ay yung aking munggo. Ayan, gisa ko din siya. Ayan. Ang bango na guys. Gusto ko kasi sa munggo yung durog siya.
Ayan. Kayo guys, paano ba kayo magluto ng munggo? Madami kasing iba-iba kasing version ng munggo eh. Yung iba naman, yung nilalagay nila ano, ampalaya, bunga ng ampalaya, dahon ng ampalaya, kamote naman, dahon ng kamote, depende. So ako kasi na-miss ko lang tong lutong probinsya na sa amin kasi nilalagyan ng kalabasa tsaka alugbati. So maganda din to kasing munggo, napaka-friendly niya guys, no? Kasi kahit ano lang pwede mong lagay dito. So maglalagay na po ako ng sabaw dito guys. <laughs> Ayan. Dinamihan ko na. Maliit lang kasi tong pot. Hmm. Ayan. Tapos antayin lang natin siyang kumulo. Tapos ilagay na natin yung ating gulay. Ayan, so ayan na guys, kumukulo na yung ating munggo. Ayan, so ilalagay na natin dito yung ating gulay. Lagay ko na yung kalabasa. Ayan. <laughs> Para lang ako naglalaro guys. Ayan. So gagamit lang ako dito ng Magic Sarap, pampalasa, wala nang Knorr, kung ano lang yung available. So kalahati lang. Tapos lagay lang ako ng salt. Medyo maalat pa naman yung timpla ko guys. So forty pesos lang tong niluto ko guys, kasi syempre may sibuyas naman dito sa bahay, tsaka may, may <laughs> Magic Sarap, may tinapa rin. So munggo twenty, kalabasa sampu, alugbati sampu. O, diba forty pesos lang. Tipid na, tapos good for three persons. O, diba? So iba pa rin talaga yung nagtitipid ka, at the same time healthy pa yung kinakain mo. Ayan, sana all. Dapat dati ko pa ito <laughs> naisip. <laughs> Ayan, minsan lang kasi ako magka-time eh. Kasi di ba ano, uh, nakakapagod din minsan magluto-luto.
Ayan guys, so kumukulo na yung aking munggo, no. So, nantay ko na lang na lumambot yung kalabasa. Tapos tingnan nyo to guys yung lutuan ko. So, gabor siya. Maliit lang siya na pot. Good for two to three persons lang. Pwede ka ditong magluto ng kahit ano guys. Pwedeng magprito, pwedeng mag-init ka lang ng tubig, noodles, mga ganyan. Pang mabilisan lang siya. Tapos ito, may dalawang option siya. Like kung gusto mo ng ano, malakas, tapos off siya pag sa gitna, tapos pagka, pagka, ganyan lang siya, pagka mahina lang. Ayan. So, kung gusto niyo itong mag-order guys, pwede, pwede kayo nitong mag-order. Madami nito sa TikTok. Tapos, punta kayo sa aking shop sa TikTok. Meron akong shop. Ayan. So, Marlab Shop. Ayan. M A R L A B Shop. Tapos, ayan, makikita niyo na. So, since hindi pa kayo naka-follow, magpa-follow kayo ngayon. Ganyan. Tapos, um, punta kayo dito sa account ko na ganyan. Tapos, hanapin nyo tong, etong bag na to, oh. Yan. Yan. Tapos, hanapin nyo na yung, ayan, kasi pang security kasi yan eh. So, pwede nyo hanapin yung Gaabor, yung pot dyan. Ayan, pwede kayong mag-order dyan. Mga ganyan, mga soap. Yan yung sa shop. Kasi affiliate ako nito guys. Namumorsyento lang ako. So, pag bumili kayo dyan, meron mga three pesos akong matatanggap. two pesos, mga ganyan. So, ah, uh, ganyan. Ang tagal naman nun ng pot na yun. Ayan, may mga bags dyan. May mga wallet. Ayan, may mga charger. Ayan, merong, eto, oh, maganda tong ano guys, oh. Yung, ano nga tawag dun, pressure cooker. Ayan. Ang dami ko na kasing ina dito eh. So, hanapin natin yung, itong electric pot ha. Ayan, hanapin natin. May mga bagoong, may mga ganon. Eto guys, oh, yan. So, Gaabor electric pot siya, ganyan. So, ito na siya, diba? Tapos, pag bibili kayo, pagka mag-order kayo, pindutin nyo lang yan. Yan. Tapos, three hundred fifty-two siya. Tapos, add to cart nyo lang ngayon. Tapos, ay, bakit? Basta parang ganun siya. Tapos, continue nyo na. Bayaran nyo na, guys. Couldn't add to cart, try again later. Ah, basta ganun yan. Tapos, syempre mag-add to cart yan dito. Tapos, i-orderin nyo na. Kasi, hindi naman ako yung supplier, namumorsyento lang ako. So, i-deliver yan sa inyo. Basta parang ganon. So, ngayon, balik na tayo dito sa akin niluluto. So, lagay ko na tong uh, alugbate. Ayan.
Bongga, di ba? So, ayun lang. Alam ko naman na mas masarap pa kayong magluto ng munggo eh. Pero syempre, gusto ko lang i-share yung munggo ko. Sarap din naman yung munggo ko guys eh, kung matitikman nyo lang. Charot. Ayan o. Oh. Yan, oh, diba? Healthy, napaka-colorful ng aking munggo, oh. May yellow, may green, diba? Hmm. Sarap din, tikman ko nga. Ah! Napakasarap. <laughs> So, lalakasan ko siya ulit. Yan. Tapos, after few minutes, luto na, luto na guys. Ayan.